Buenos dias, señoritas y señoritos. Nagsalita na ang hatapang halalaki, ang palaban na si Senator Bato Dela Rosa, the former PNP chief at one of the accused sa alleged crime against humanity sa International Criminal Court. At habang dati ay sinasabi niya na minamaliit lang niya. Sinasabi niya, wala yan, <laughs> wala yan, wala yan kaso sa ICC. Pero ngayon hindi daw siya takot. Sabi niya, "I'm not losing sleep over it." Sabi niya, nakakatulog pa rin daw siya ng mahimbing. Pero ngayon, inamin niya na natatakot na siya. At natatakot siya at makulong at natatakot siya mahiwalay sa pamilya niya, lalo na yung tatlong apo niya na. Tatlong apo niya na very close daw talaga sa kanya. Sabi niya, paano naman lalaki yung mga apo ko na walang lolo, ha? Sabi niya sa interview sa Philippine Inquirer, ito ang sinabi niya. Sabi niya, <clears throat> buti kung makulong ka lang dito sa Pilipinas, eh kung ikukulong ka doon sa The Hague, paano makakabisita ngayon ang apo mo? They will grow up lolo-less. <laughs> Kawawa naman ang mga apo ko. I love my apo so much. Yan. As we blog earlier, hindi naman automatically dyan sa The Hague, sa Netherlands, at napuntahan na natin yan. Napakagandang lugar ang The Hague. Hindi naman automatic dyan because the ICC is also empowered to choose a place na nakikita nila secured at nababagay sa mga accused at depende rin sa siguro sa resources. So may mga <laughs> countries rin ng ICC, may member countries dyan sa Africa <laughs> at saka meron rin dito sa Asia, sa Europa at kahit sa South America. Ang USA kasi nag-ratify sila yung Rome Statute pero hindi na-approve. So takot rin sila kasi Makasuhan sila for crime against humanity dahil sa mga gera-gera nila or liberation nila according to them sa mga Middle East countries, yung mga human rights abuses nila dyan sa yun, yung mga African states like Mogadishu at saka dyan sa Iraq, dyan sa iba pang mga Middle East states na or sa ngayon sa Palestine, di ba? So or yung sa pagtulong nila sa Ukraine. So <laughs> takot rin sila. So pero karamihan na more than 80 countries or almost 90% of mga limang bansa lang ata o anim ang hindi miyembro, yung mga dalawa ata kasama na tayo ay umalis dyan. So yun, dito nasasayang si Bato. Pero at the same time, sa isang interview rin sa Senado today, Wednesday, binanatan na niya si Trillanes when asked yung sinabi to react doon sa sinabi ni Trillanes na nakapasok na yung ICC at naka-build up ng strong case laban sa mga Dutertes, kasama na yung ibang co-accused like Vice President Sara Duterte, Senator De La Rosa, and Senator Bong Go. Sabi niya parang he reduced it all to a political fight. Sa kanya, hindi, he's not thinking about the commission on or abuse of power, abuse of abuso sa human rights, killings of innocent people, executions, extrajudicial killings of children. Iniisip lang, nire-reduce lang niya ito lahat sa politika na si Trillanes daw sinisiraan lang daw relasyon ng mga Duterte sa mga Marcoses. Kumbaga human rights, justice, respect for the rights of the ordinary people, wala yan sa kanya. Sa kanya, politika lang. So pakinggan natin yung press con naman sa Senado ukol sa bagay na ito.
Bold statement of protecting our sovereignty. And isa siyang may isang salita.
At nagpasalamat rin siya kay President Marcos na sinabi, kuno.
Thank you, Mr. President.
<laughs> Hindi niya alam, pinaglalaruan lang siya ni Marcos na kuno, galit sa ICC.
I don't know, may appointment ba si Trillanes as a spokesperson ng ICC? I don't know kung meron siyang appointment as spokesperson ng ICC. You know, Trillanes is a great destabilizer.
<laughs>
He just want to destabilize the relationship between the Marcoses and the Dutertes.
Ganon ha.
Gusto lang niya ma-destabilize para mag-aaway.
<laughs>
Pero yung remarks ko kahapon ni Presidente, should this silence all speculations?
Yes, that would end all maritises and speculations.
Ngayon din na siya naniwala na pumasok na dito yung ICC.
Ano
Pero natatakot siya. <laughs>
remarks ay yung claims ni former Senator Trillanes? Tingin niyo yun yung motibo niya?
Yan yung motibo niya. Yan yung motibo niya, to destabilize nga the relationship between the Dutertes and the Marcoses. Yes.
Sorry, we just need to ask. Kasi sabi niyo ng isang araw po, hindi kayo
O yun, tinatanong na siya tungkol sa ano bang kinatatakutan niya kung maaresto siya.
interview may takot din kayong makulong.
Kasi noon, hatapang nga lalaki siya dyan eh.
Possibility of arrest, sir.
Ang takot ko lang makulong, mapalayo ako sa mga apo ko. Yun lang kinatakutan ko na I love my apo very much. Tapos lalaki sila na wala silang apo, wala silang lolo. Eh, love na love pa naman ako ng mga apo ko. Tatlo yung apo ko eh. Paano ko dadalhin sa The Hague yun? Just in case makulong ako. Di ba? So, yan lang kinatakutan ko. Napalayo sa mga mahal ko sa buhay.
But not because, sir,
Normal human reaction naman yan.
Ah, hindi. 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 As I have said, well, hanap sila ng ebidensya kung anong gusto nila. I'm ready to face anytime, anywhere. Provided nga, sabihin ng gobyerno, we cooperate. If the stand of the government is not to cooperate, then who am I to cooperate with them? I am a Filipino citizen.
Okay guys, so okay na yan. Paulit-ulit na. So that is clear, ready daw siya, pero yun lang na natatakot lang siya makulong in a far away place kasi alam nyo, yung personalidad ni may mga tao parang made for the Philippines talaga eh. Yung personalidad ni Bato Dela Rosa, yung Kengkoy, yung padrama-drama, hindi yan gagana sa abroad, yung ganyan, yung tinatawag natin yung mga Filipino humor, di ba? Kayo, yung mga parati sa abroad, ibang American humor, medyo dry. Tayo, medyo may slapsticks pa, may mga action pa, may mga kengkoy talaga, kengkoy. Ha, Jeprox, ganon. So, Dyan sa foreign lands, kung kausap mo yung mga gwardiya at fellow prisoner, medyo lalo na yung mga iba ito, mga heads of states rin, mga seryoso mga ito, meron dito mga killer rin. So kumbaga ikakamatay na yan ni Bato Dela Rosa kahit mga 10 taon lang siya makulong dyan and to not be able to not have his family with him, yung maalis lang siya sa Pilipinas, parang death sentence na yan sa kanya kasi alam naman natin, hindi naman ito, unlike kay Vlogcaster, hindi naman ito si Bato Dela Rosa naka-adjust talaga to a foreign life. Tayo, hindi lang naging scholar tayo sa abroad, sa Canada, sa many universities, kundi na kwan pa tayo. Hanggang ngayon, mahilig tayo pumunta sa abroad at kahit papano, adjusted na rin tayo kahit sa anumang kultura sa abroad. Siguro, wag lang sa China kasi I can never be comfortable with the Chinese because of what they're doing to us. Pero in other part like Europe or North or South America, very at home tayo dyan. Sa Asia, at home rin tayo dyan. So, this is a fate worse than death. Ha? Kay Bato Dela Rosa kasi very, very kwan siya. He's the guy na very very Pilipino talaga. Hindi naman sa hindi tayo Pilipino, pero mas adjust dito lang talaga siya very much at home kasi yung iba naman dyan na kahit dito sa Pilipinas pero nag-aaral rin sa abroad, mahilig pumunta ng abroad, ganon. So they like traveling, they like foreign places. Pero ito si Bato, obviously, happy na. May mga tao ganyan talaga. May mga relatives ako na living in America pero they don't living, working in the Middle East or UK or everywhere. Pero hindi sila hilig na pumunta ng ibang lugar. Sila pag bakasyon, Pilipinas kaagad. No other place but Pilipinas kaagad. So, pero yun lang, at least Senator Bato can still be thankful na buhay pa rin siya. Pero yun nga, parang patay na rin ang buhay niya kung nasa abroad siya. Although, syempre by now, alam naman natin, may super duper rich na yung mga relatives niya. And they can always visit him, including pwede pa sila bumili ng bahay malapit kung saan siya nakatira. They can afford it. They can afford kahit isang mansion, kahit 10 mansion pa siguro dyan sa abroad. They can afford it just like the family of President Duterte. Pero yun, yung ma-uproot ka sa sarili mong lugar na very comfortable ka doon at yun ang talagang lugar na pwede mong mahalin, parang kwa na yun, ikakamatay mo na yun. Pero at least buhay pa siya. Eh, yung mga 30,000 na pinatay nila, at least wala. They miss their Their fathers, their mothers, their lolo, their lola, their children, their sisters, and their children. So, mas kawawa mga yun. So, that's why it is for them that we continue to monitor this issue. So, please share this vlog to friends and relatives. Tuloy po ang laban natin. Baka magbago na naman ang ihip ng hangin sa Marcos government. Kasama kagaya nung nagbago yung isip nila dyan sa People's Initiative na ngayon sinusuportahan na ni President Marcos ang People's Initiative. So, iba-vlog natin yan later on. But for dito sa issue sa The Hague, we continue to pressure the government. So share this vlog and tell your friends to subscribe to the Vlogcaster channel para tuloy-tuloy tayo dito sa advokasya natin na to seek justice for the victims of the EJK cases during the Duterte administration. Thank you very much for watching and see you in my next vlog.